So yun guys, no, namili tayo ng sasakyan ngayon. O, baka ito yung mapili natin, no? O, bilhin ba? Kumbaga, dito pala sa ano kay Mr. Suabe, sa Auto Trading.
Auto trading.
Sa nasa kuan ni Talisay, no?
Talisay.
Oh. Okay naman guys. Okay naman guys, no. Tignan na natin, no, ito yung loob. Oh, di ba? So, namili pa tayo guys ha? Namili pa guys. Hindi pa to bili.
Namili, oh.
<laughs> Lo, lo. Nagsakay, nagsakay ka naman dyan, Loy.
Oh, di, mamili pa man.
Oh, sige.
Magpili-pili ka.
Magpili ako dyan ka lang.
Oh, eh, wag mo ila, wag mo ila.
<laughs> So guys, dito tayo sa likod. Try natin guys. Pili na tayo. Ay, maganda pa guys, oh.
Hindi tayo makalabas.
Okay pa naman guys.
Buksan, buksan, buksan.
Buksan daw. Buksan.
Buksan mo, Loy.
Saan? Hop.
Dami, marami din silang stock dito guys. Hindi lang to ha. O, tignan nyo. Ayan oh.
Guys.
Hanggang dun, dun, dun. Oh, dito pa, sa likod. Yan. So yun guys, i-reveal ko na lang bukas, no? Bukas i-reveal ko kung ano yung sasakyan yung nabili namin. Pero, ganda to dito guys ba?
Ano man?
Ay, hindi ka magsali. Oy.
Magsakay mo ako dyan.
Oh, magsakay ka, yan ang pili mo. Oh, kaganda man ito guys. Magkano to, boss?
880 hybrid.
880,000 lang. Tignan nyo. First class na first class, di ba? Oh. Ito, boss. Magkano to?
850.
<laughs> Magkano?
Magtanong tayo ng mag-ask tayo ng discount sa master.
Oh. Wala bang discount dyan?
850 lang yan.
May yung isda, may discount nga eh. Ito pa kaya? I-discount yun naman. 3 minutes na to. O pa 3 minutes pila.
One, oh, padung pa 2 minutes.
Yawa. <laughs> Lugay pa, gi.
Sakin nyo.
Sakit
Try natin sakay guys, no?
Magsakay tayo guys. Sakay man eh.
Sus, ganda ng ano niya guys. Okay na okay guys, baga. Okay jud guys. Wag ni problema guys. Oh, ang problema lang ani guys kay way yawi.
Paano man pag andar-andar? Hindi man yan tatakbo man.
Pinadala pa dito.
Oh, matik pa.
Ay, Loy, saan ka di, Loy?
Kani ang ligid ni, dala na nagbago. Pero libre na.
Ganda guys, no.
Ford na Ranger.
So, Loy, salamat sa suportan niyo guys ha kay hindi sa inyo, hindi kami makabili ng bisikleta.
Ah. Oh, salamat guys. Hindi Oh, hindi kami makabili ng tricycle.
<laughs> Ay, so guys, maraming salamat sa walang sawang suporta.
Tricycle man.
Hanggang dito lang. Eh, ano ko to ha? Eh, bukas kung anong mabili namin dito.
Oo.
Kasi hindi pa naman fix talaga. So guys, maraming salamat. Thank you.
I love you.